And good morning mga kabalagbag. For today, eh, kukuha ako ng labong dito sa aking kawayanan na ano, ah, yung tawag dito, bayog. Dito tayo kukuha. Ah, magluluto ka pala ako ng isang masarap na recipe. Sinampalukang manok na may labong. Ito siya, pakita ko sa inyo. Balagbag yung labong natin. Ayun, pwede na yun. Yan yung kukunin ko, yung dalawa na yan. Kaya magluluto tayo ng sinampalukan labong na may kasamang manok. Okay. Ayan. Ingat po pala tayong lahat. Uh, may bagyong paparating sa atin yun. Medyo malakas daw. Kaya ingat po tayo lahat at God bless po. Magluto tayo ng labong. Walang ako ng kutsilyo. Ingat lagi. God bless. Ayan na. So ngayon, ayan, nilalaga ko na siya mga kabalagbag at ito na yung ating sampalok at ayan na yung manok. So ngayon, hanggang dito na muna yung video natin. Ayan for today mga kabalagbag, lulutuin ko na yung sinampalukan manok. Ayan, uh, ingat po tayo lagi. Meron tayong bagyo. Kaya isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Ayan, habang nagpapalambot tayo mga kabalagbag, magpakain naman tayo ng mga alaga nating manok. Ayan mga kabalagbag, habang nagpapalambot tayo ng aking niluluto, kumuha tayo ng sampalok. Ng sampalok. Stop natin.